Lagay ng uh, ng politika riyan sa sa Pasig. Oo.
Pasig.
Eh, hmm, Pasig yan, di ba? Si Sotto?
Pasig, oh, si Vico Sotto. Ay, kaya nga lang, siguro, ang, ang punto ron, eh, sa bagay, kung tutuusin mo naman, hindi naman masa ito eh.
Hmm. Hmm. Ay, oo naman.
At lumaki ito na kung tawagin, eh, may mga gintong kutsara sa bibig.
Correct, correct. Hmm.
Eh, kaya siguro, umaabot sa punto na ang interpretasyon ng ating mga kababayan ay suplado.
Suplado, oo. Hindi siya sanay sa sa katulad ng uh, kilalagyan ng mga botante na masa.
No, pero, pero sa ganang aking kasama ng Jimmy, kung ako titingin kay Mayor Vico, hindi naman ito suplado eh. Kasi mabait, mabait naman siyang kaharap eh.
Mabait. Oo.
Kaya lang, yung isang aligasyon na may pagkakuripot ito, eh yun lang, talagang kumbinsido tayo ron.
Hmm.
No, kasi yung mga kaibigan natin, nag, nagsasabi sila na kung papasok ka sa opisina noon, magbaon ka na ng sarili mong bottled water kasi hindi ka naman naalokin doon.
Eh. Oh. <laughs> Kahit na tubig, hindi ka mapagkape.
O, kasi siguro, ang pakiramdam nila, pag nag, oh, pag nag-alok ka, ah, wala, negative yun.
Oh.
Eh, cup tubig nga, eh, wala eh, yung pakayang kape.
<laughs> Kawawa naman yung mga
Kasi ang pananaw yata nito na kapag ka ikaw ay, uh, ah, ito, halimbawa, ikaw ay uh, nagpunta ron, inalok ka ng, halimbawa, uh, tubig o kaya kape, eh, ang tingin yata nila doon ay korupsyon na yon.
hmm. Ah. Corruption. Oo. Ah, hindi naman ano.
Eh kasi mahigpit na nakikipaglaban sa korupsyon nito, baka ang tingin nito, kaya nagkukuripot eh dahil pag nagbigay siya, korupsyon. Oo.
Akala, aka, akala ko kaya hindi siya nag
Kaya siguro iniiwasan yon para maiwasan din yung sinasabing korupsyon.
Oo, akala ko kaya iniiwasan niya ka Felix dahil baka masanay. Hindi naman kaya. <laughs>
Eh, pero <clears throat> alam mo, pwede ka namang magbigay. Eh, tayo nga, hindi tayo nakaupo. Pero pag may dumating sa bahay mo, papainumin mo, papameriendahin mo.
Tama. Oo naman. Pa yun, oo.
Eh, pwede mo bang tawagin na korupsyon yon?
Oo. Yan yung ugaling uh, yan ang tunay na ugaling Pilipino.
Di ba?
Eh, si Sotto naman, Pilipino din yan kasi yung ama niyan, Pilipino eh, di ba?
Oo. Oo, Pilipino, Pilipino. Kita mo naman sa sa isip, sa salita at sa gawa. Pero uh, Pilipino rin naman ito si Sotto. Punto doon, baka, baka nga lang, ay, ayaw niya lang talaga ng korupsyon siguro, kaya ganon.
Si <laughs> Ayun ang corruption. Eh, di,
O, ayaw niya ng may, kinu, may kinukurap.
oo. Eh, pero,
Ay, kaya lang, sabi ko nga eh, pag may bisita ka sa bahay, aalukin at alukin mo bilang pakikipagkapwa-tao at pakikipagkaibigan.
oh,
Eh, di ba?
oo. Eh,
Kasi doon doon ang tatak Pilipino eh. Yung pagiging ano eh.
yun ang tatak. Oo.
Ah, hospitality, oo.
Hospitality. Ta eh, Sa mga kalalakihan nga, tulad natin eh.
Hospitable.
Eh, kapag ka hindi nga, oh, sabi ko, pare, magkape ka.
Pinapainom pa nga natin eh.
Iyon ang uh, sasabihin ko. Pag sabi ko, pare, magkape ka. Abay, lalanggamin yung tiyan ko niyan. Eh, di uminom kita. <laughs>
Ah, kaya nga, oh, kita mo na. Eh, yun ang uh, sinasabi natin. Yun ang sinasabi natin kasama Jimmy.
Oo.
So, ibig sabihin, ah, hindi naman kung mag-aalok ka sa mga dumadalaw sa opisina mo, eh, nakadepende yan sa kung ano yung ginagawa mo.
Hmm. Hmm. Tawag dyan.
Pero,
Halimbawa naman, ah, yung gagastusin niya, yung eh, ibibili niya ng ah, tubig man lang doon.